Simula na nga po ngayong araw ang paghuli sa mga pampublikong jeepney na hindi nakapag-consolidate. Balikan natin si Benji Durango sa kanyang report live. Benji?
Audrey, nandito tayo ngayon sa Welcome Rotonda ng Quezon City kung saan makikita natin na marami mga jeepneys pa rin ang bumibiyahe at namamasada dito sa lugar. At wala pa rin tayo nakikita na mga stranded na pasahero. Ibig sabihin, sapat pa ang kanilang mga sasakyan. Pero marami daw ang mga jeepneys ang hindi nagbiyahe ngayong araw na ito dahil sa takot na baka matiyempo at mahuli ng anti-colorum operations ng LTFRB. Pero para naman sa mga jeepneys na consolidated na, malakas ang loob ng mga drivers, ng mga tsuper na bumiyahe dahil may mga dokumento na silang maipapakita para iwas huli. Sabi ng mga tsuper na nakausap natin kanina, Audrey, may dalawang paraan para makalusot sakaling matiyempuhan sila ng anti-colorum operations ng LTFRB, DOTR, LTO at ng PNP. Una, ang papel na magpapatunay na sumailalim ng jeepney sa consolidation. Narito ang ating panayam sa kanila. Yan yung papel na pinapakita po ninyo.
Ah, yan.
So paano po ninyo ma-identify na yung jeep nyo ay ito may marka?
Ah, may marka po yan.
So pag may sumita ho, yan papakita.
Ayan, ipapakita namin.
Okay. Yan lang bang hinahanap?
Oh, ito lang po hinahanap.
Pero yung sticker, di ba may sticker din?
Ah, ng asosasyon po yun.
Pwedeng wala nun.
Hindi, basta kuwan ka, eh, binibili din kasi yun eh.
Pero ang mas mabilis, Audrey, ay yung mga stickers na gaya na lamang nito na makikitang nakadikit sa magkabilang gilid ng jeepney. Nakalagay sa sticker ang pangalan ng kooperatiba at ng LTFRB case number. Hindi pa lahat ay meron nito dahil kailangan pa itong idaan sa printing at binabayaran din pala ito ng driver sa halagang 250 pesos. Pero kung ano man ang available na pwedeng ipakita sa mga otoridad, kapwa naman itong tatanggapin para makapagpatuloy sa biyahe ang mga mapa-flag down na jeepney. Samantala, Audrey, ay sabi ng LTFRB, manghuhuli sila ngayong araw pero hindi magiging malawakan tulad ng iniisip ng iba. Pero asahan na raw na meron silang masasampulan lalo na sa mga jeepney drivers na pipilitin pa rin pumisada kahit na pinagbabawalan na sila. Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.